Hello mga sir, ngayong araw ay mag-overhaul tayo ng Click 125 dahil may problema sa kanyang sigunyal. Start mo nga mo saglit. Ayan, pinandar natin siya ng walang pulley. Tinanggal natin. At kapag kaganyan ang tunugan, eh ano mga konti. Pagka mga ganyang ano, mababa yung minor, hindi mo talaga ano. Ayan. Rinig niyo yung parang kumakalampag. Ayan, patay mo na. I-off mo na. Tapos, alugin mo yung sigunyal niya. Kumain ka ba? Nag-almusal ka ba? Hindi ka nag-almusal. Ayan, rinig niyo? Ayan. Kalampag yung kanyang problema. Dahil low budget si tropa at saktong-sakto din naman, nag-announce ako kahapon ng meron akong sigunyal na pwede nating, ayan, example niyan, pwede natin ibigay. Kaya yun, nagawi si sir dito para ipa-overhaul yung kanyang click. Siyempre, kapag once nakalampag yung kanyang makina, damay lagi dyan yung block. Tingnan natin yung kilometer. Kung masabi man natin sulit na. Okay, 75 pa lang to mga sir. Ibig sabihin, hindi pa siya umabot ng 100 at bumigay na yung kanyang sigunyal. Kapag sigunyal ang problema natin o ganyan, matik, yung block natin, piston-piston ring, kasama yun sa papalitan. Kasi ramdam na din naman niya yung pagbawas ng langis. Ayun, para makaiwas kayo sa ganyan, kasi pinaka-maximum niya, 100 mahigit. Dapat. Ano na dapat yan eh. Doon na ganyan ang tunugan. Pero kapag mga 75, ayun, medyo may kakulangan tayo sa ano, sa pag-maintain sa unit or sa motor natin. Kaya ang gagawin natin, pag-ihiwalay natin yung makina saka yung chassis. Yan, balikat muna natin tong video natin mga sir. Bibidyo na lang natin uli yung nakahiwalay na. Basta pagka magpapahiwalay kayo ng motor, tanggalin nyo lahat ng sensor. Huwag nyo munang paghihiwalay kagad nung hindi pa kayo sigurado kung natanggal na ba yung mga sensor or yung mga iba, para hindi tumumba, tumaob, or masira yung mga wire. Eto mga sir, paghihiwalay na natin yung makina yung saka yung chassis. Ang kagandahan lang dito mga sir, pag meron kayong ganyan, ayun, kahit mag-isa lang kayo, pwede nyo siyang iangat ng ganyan, nang hindi na natutumba, walang agam-agam na baka matumba yung chassis, ganyan. Pag meron kayong ganyan, ayun, kahit pa paano, laking tulong yan. Op, yung ano, yung konang, atake mo muna yung makina. Atake mo, atake mo.
Nabili ko yan sa Shopee mga sir. Nasa 1.5 yan. 1.6 kasama yung shipping. Laking tulong niyan. Kaya yan ang ginagamit namin madalas. Kahit nga mag top overall, iangat, ipatong mo lang yung center stand dyan. Ayun, pwede nyo nang gamitin pang bababa. Para hindi nyo na pag-iwalayin kapag nagta-top overall kayo. At ito yung wawalwalin natin. May isa pa tayong ano dyan mga sir pala. May isa tayong pinutol na sensor. <coughs> Pinutol yung isang sensor. Example natin yung sa EUT sensor. Pinutol dahil gawa ng ginamitan ng epoxy. Ginamitan siya ng epoxy. Kaya ngayon, pagka pinipress mo tong ito para matanggal o mahugot sana, kaya hindi na naglalaro. Kumbaga nakapix na. Ngayon, kung sakaling sisirain naman natin yan, eh siyempre matik, madodoble ang gastos ni sir. Kaya ang ginawa na lang namin ay pinutol na lang namin yung wire. At least dudugtong mo na lang yan. Kasi kapag ka ito pinilit mo, may posibilidad masisira na to. Kaya dito na namin pinutol yan. Yan. Color coding naman yan, kaya hindi kayo maliligaw dyan. Kaya ito, pagwalwalin na natin to.
Manggana mo oras mo.
Ano to, damage na to.
Meron na yan, sir. Damage na pala yan.
Ayan, na-detect natin na isa na sa mga papalitan natin yung water pump. Kasi makikita naman natin na talagang hindi na maganda. After natin gawin yung sigunyal, black, pa kayo ng susunod. Kaya siyempre, mas maganda, mapalitan na rin yan kasi malambot na rin yung kanyang propeller. Ayan, sobrang kayo manggi.
Ayan.
Nilagyan ng ano, pandikit.
Lagyan ng pandikit.
Malaga sa langis to. <laughs> Ano,
Tiba yan siguro, sir.
Mabay tagli pa.
parang kapapalit lang yata ng block nito. Kaso nga lang aftermarket yung kwan ginamit.
Aftermarket.
Kasi makikita lang dito, original kasi niyan ay lata. Ito papel. Pero kasama naman na yan sa papalitan natin. Kukunin lang natin doon yung mga dowel, hose, saka yung drainage ng water jacket natin.
Kaya mo lagay ng langis pa.
Tapos ito na yung paghihiwalay natin. Tatanggalin na lahat natin ang crankcase bolt. Gamit tayo ng rubber mallet, pukpukin natin para mapaghiwalay natin. At dapat yung sigunyal, kapag goods yan, dapat hindi matatanggal dun sa left side crankcase.
May natanggal tornilyo dito. Tinanggal mo.
Hindi dapat sasabayan.
Andun yan. Paano mo tinanggal yun?
Eto, natanggal na rin natin yung rocker arm galing doon. Tapos, kapag mag-check kayo ng rocker arm nyo mga sir, ang gagawin nyo lang, itong roller na to, itong roller bearing na to, up and down nyo lang to. Tignan mo nga, hawakan mo nga. Yan. Hindi naman mabuti.
Yung Pababa.
Yan, di klaro sa camera. Pero may problema na to. Gumagalaw na to. Malamang lagitik na to. Kasama ito sa mga dapat palitan. Kasi kahit na ihuli nyo itong palitan, wala problema. Kasi naladaya naman to. Kaso nga lang, hirap ang makina. Saka totally hindi ito original mga sir. Aftermarket to. Ito, aftermarket to. Hindi ito original. Kaya pagka mga ganito, pinakamainam, original ang gagamitin ninyo. Bakit ko nasabing aftermarket? Sa original mga sir, I at walang 2.
Laki.
I dapat yan, hindi 1. 1 yung nakalagay. Dapat I.
Kalaki na nga.
Yan. Tapos pangalawa, ang original dito, malapad. Malapad dapat to. Ito kasi flat.
May pinuputo.
Parang diretso lang siya. Doon sa mga naka-experience o nakakita ng mga ganitong rocker arm, pagkumpara nyo na lang.
Grabe ito.
Alam na nila to.
Naglulus ko na.
Tingnan ba, di ba no?
Malog.
Ha?
Malog.
May play na rin.
Oh, pati ito.
Ang daming problema nito.
Laki na.
Tapos naka-epoxy pa.
Ngayon kung mag-check kayo ng valve guide mga sir, kasi hindi natin pwedeng baliwalain itong mga ganito. Dahil maaaring itong nananakbo tapos bigla na lang siyang hihinto dahil dito, loose compression kung tawagin natin dyan. Ibig sabihin, kapag once na ginanit nyo at gumagalaw, yung ganyan, normal po yan. Pero yung ganto at mararamdaman yung ang laki ng play niyan, loose compression yan. Sisiraan nyo yung valve seal. Pag nasira na yung valve seal, yun, doon napapasok yung langis hanggang sa magiging loose compression. Mukhang ginawa lang to ng paraan para mai-dispose yung unit.
Ito, luwag din to.
At galing siya ng ano, loose thread din.
Isa. Isang tornilyo.
Sige, ang dami yatang
Hindi malambot ng luwagan.
sige, may check lang natin. Ito aftermarket to mga sir. Ang daming problema nitong motor na to. Mukhang bago i-dispose yung unit na to, ay galing na sa natuyan ng langis at maraming nasira hanggang sa binenta kasi yun din naman ang sabi ng may-ari. Second hand niya itong nabili. Ilang buwan mo daw nabili? Ilang buwan na? Isang taon na marikit sa'yo. Bayin mo na rin. Kasi ayan, nakita mo naman ha, puro aftermarket yung ginamit at yung mga in-explain namin sa'yo, ayun na. Kasi kung hindi namin gagawin yan o sasabihin sa'yo at ginawa lang namin yung pinaka-part lang namin tulad ng sigunyal sa kablock, baka sa susunod mga ilang araw o mga ilang buwan, bigla kang huminto, mag-loose compression. Eh siyempre magagalit ka sa amin. Eh alam mo na, kami yung gumawa. Kaya kung ano yung makikita namin, yun yung sinasabi namin. Kasi yun naman talagang karapat dapat. Dapat original at may kunting problema, dapat palitan na. Kasi yung paabutin pa natin dun sa pinaka-part na malaki na yung magagastos hanggang sa masiraan na ng kuan, sigunyal, ng crankcase. Yun ang mas malala. <laughs> Kadami lang isa. <laughs> Halatado naman kasi loose compression yung kanyang valve seal. Doon na uuwi yung, o doon pumupunta yung mga langis. Sabayan pa ng ano, hindi maganda yung oil.
Indo konti sa Balik ko lang sa
Kaya ganyan ang mangyayari.
Indo konti.
Kaya makikita naman sa ano, sa block niya, parang overheating siya.
Ha?
Yan, nahirapan pa si Kapulong. Dahil nag-stock up na, mukhang na-overhaul na to. Ayan na, sumama na yung ating sigunyal sa right side ng crankcase. Yan na yung mga sinyalis talaga na kalampag na to. Kaya ganun na lang yung tunog niya kanina nung pinaandar natin. Ayan o. Siyempre dahil low budget, ayan, bigyan lang natin si sir ng sigunyal. Kaso nga lang, doon lang sa nagiging problema natin na isa, di bale na lang yung sa rocker arm. Kahit ito palo na lang natin yung rocker arm, pwede naman kasi tatanggalin lang din naman natin yung cover nun, pwede na tayo magpalit ng rocker arm. Yung valve guide ang isa pa sa problema natin. Kasi lost compression na yun. Pansin nyo yung langis niya, konti lang yan. Yan na yung mga ano. Yan. Ito mga sir, lilinisan muna natin ito mga sir. Tapos maya maya, pakita ko sa inyo yung mga pisang gagamitin natin. Kumbaga sa pag-overhaul mga sir, ang pinakamatagal dyan, yung maglinis. Tulad ng ginagawa ni Kapulong yan. Nilinisan natin hanggang doon sa pinakadulo, hanggang sa lahat ng pinakaparte ng ano, loob ng makina. Tapos maya, pakita ko sa inyo yung mga pisang gagamitin natin at yung ibibigay kong sigunyal. Ito mga sir, yung gagamitin natin sigunyal na galing sa akin. Kung mapapansin niyo yung itsura ng sigunyal, fresh na fresh pa yan mga sir. Yan na yung gagamitin niya, yun na yung luma niya. Kukunin lang natin doon yung mismong half moon o yung kunya. At ito naman yung block set. Lahat ng ginamit natin dito o gagamitin natin ay original lahat. Tapos doon naman sa cylinder head, dahil dalawa yung naging problema nating valve, ay yung valve guide. Kung ipapagawa pa natin, may posibilidad na mas malaki or magawa or hindi. Kaya kunti lang naman diferensya sa bago, kunting-kunti lang, at least naging bago. Doon na lang tayo sa bago. Kaya in-order ko pa yung kanyang cylinder head. Papalitan na natin ng bago yan. And kahit pa paano, yung imbis na ito ang bibili niya, yun na lang, yung cylinder head na lang. Kasi nakalibre na siya ng sigunyal. Napapansin yung sigunyal ko, ayan. Fresh na fresh yan mga sir. Siyempre, gagamitin natin ng butane para mailubog natin. Kasi kapag hindi natin gamitin ng butane, hindi mailulubog ng maayos yan. Sa loob ng 15 minutes yan mga sir.
Ayan, salpak na natin. At para lamigin mo natin yan, lalagyan din ng Beta Gray, yung dowel pin.
Tutok mo rito.
Yan, huwag niyong kalimutan, dapat mayroon pa dun sa kabila. Yan, ito na yung dumating na yung ano, cylinder head assembly natin. Yan, bago yan. Tapos, siyempre yung luma nating valve ay ilalagay natin dito. Tapos, iahasa natin. Gagamitin natin ng grinding compound. Yan, bali, lagyan natin ng Beta Gray. Labog na rin natin yung crankcase niya. Yun na yung piston. Lalagyan natin yung piston ring. Pinaka-importante sa piston ring ay segregate nyo dapat yung bawat gap nung ring. Ipa-ekis nyo na lang. Ay, ito, kabit na natin yung piston. At yan na yung bagong block natin. Sa piston naman, mayroong namang dong valve pocket. Pag malaking valve pocket, intake. Pag maliit na valve pocket, exhaust na lang. Ayan, ikabit na natin yung block niya mga sir. Tapos yung head na bago natin, ayan na. Nilagyan na lang natin yung kanyang valvula, valve spring, hanggang sa valve lock, pati valve seal, ayan, bago yan. At ito naman, yung ating water pump, papalitan din ganito dahil ito nga, makikita nyo to, oh. Tagas na yan pag ganyan. Isa pang problema natin, paano natin tanggalin to?
Ha?
Nilagyan na epoxy.
Ay, umiyak mo.
Kutkutin mo yung epoxy.
Ha?
Tapos unahin mong tanggalin dito ha. Angat mo pataas.
Tinulak ako.
Nilagyan ng epoxy yung ano.
Tigas mo. Lahat na lang.
Lahat na lang, nilagyan ng epoxy. Para iwas leak. Hindi na sealant yung nilagay. Epoxy na yung nilagay. <laughs>
Pupo ka na.
Ito na yung bago nating water pump. Check natin. Sana nga hindi damage yan. Kasi napakamahal yung thermostat na yan mga sir. 2.2. Yung kulay blue. May isang ganyan na thermostat din ay nasa 1.3 lang yata. 1.2 ganun. Ito 1.4. Ayan. Ito mga sir, nasimulan natin yung engine. Tambucho na lang. Tapos yung kanyang CVT. Ayan, pwede na natin isalpak doon. Ayan, medyo marami tayong pinalitang pisa dyan mga sir. Ang nilibre ko na lang dyan yung sigunyal.
Ito yung stock niya eh.
Umabot din ito ng ano, umabot din to ng 13.7 mga sir.
Talaga ito? Ay, oo ah.
Kasi doon sa cylinder head, inabot siya ng 3.5 doon.
Gawa kasi ng ano, mahal yung pisang nakuha natin. Dalawang klase kasi sir. Yung mahal ang nakuha natin. Eh, no choice tayo. Ayan, panggilid na lang. Tapos salpak na natin dito. Ayan, pagsamahin muna natin yung makina sa yung chassis. Ito na mga sir, naibalik na natin lahat. Lahat ng kanyang mga sensor. Yung pinutol na rin natin doon ay naigpitan na rin natin or naidugtong na rin. Yan, papandarin lang natin to. Ito mga sir, pinapandar na natin at inoobserbahan natin kung mayroon siyang linkage. Dahil nga dun sa stud bolt na kulang ng isa, kaya parang may kunting singaw. Yan. Dahil iisa lang yung nailagay natin, gawa kasi ng wala akong stock. At holiday pa naman today, kaya hindi tayo makakahanap. Wala din dun sa pinagkukuhanan ko ng pisa, tulad nung bilihan ko ng pisa nito, wala siyang available. Eh yan, si sir na lang daw ang bibili para hindi rin maabala yung ano niya. Pero tahimik na tahimik na. Inoobserbahan na lang natin kung meron siyang overheating or linkage, ganyan, para hindi rin sayang yung araw ni sir, pabalik-balik. Okay, pinapainit na natin at safe naman, walang tumulo. Ito, diagnose naman. Kapag bagong overhaul, siyempre binibreak in pa rin natin yan. Na hanggang pinaka-maximum mong speed lang muna sa loob ng 1,000 to 500, 500 to 1,000 kilometer ay 60-60 lang muna. Kapag ka nakapag first change oil ka na, ayun, pwede ka nang umabot ng 70, 80, 90, mga ganyan. Pero wag muna ano, yung bomba ng bomba ng ano, hirit ng hirit. Yung alalay pa rin. Yan, kaya natin siya dinadiagnose para ma-factory reset natin yung mga sensor, naka-factory default siya. Tapos makita natin din yung kanyang engine speed na 1,500 plus 200 dapat. Yan, pupatuloy ko rin yung video natin dito mga sir dahil goods na siya. Yan, okay na okay na.